Hello mga ka-MWB, kumusta naman kayo? Kumusta na kayo? Kumusta ang araw natin? So ito ang update natin sa ating ahas na ating nahuli mga ka-MWB. Ayan, ilagay ko na mga ka-MWB dyan sa loob ng malaking balde para hindi siya makatakas mga ka-MWB. Kasi ang ahas na to mga ka-MWB ay pwede pala natin ito alagaan. Kasi ito ang bitin na o ahas na tinatawag natin sa Bisaya na baksan. O, yung baksan mga ka-MWB ay hindi po makamandag. So hindi yan nakakalason. So kung makagat tayo eh, hindi naman yan walang lason yan mga ka-MWB. Kaya nag-research ako, maraming mga taong nag-alaga ng baksan na bitin mga ka-MWB. At nag-research din ako kung ano ang ipakain. So pwede natin pakainin yan ng mga chicken, karne, ganyan. So kaya ngayon mga ka-MWB, nilagay ko muna siya dito oh, sa malaking balde. Tapos nilagyan ko ng screen para hindi siya makatakas. Tapos nilagyan ko ng bakal. O yan ang tapos nilagyan ko ng isang galon ng tubig para hindi siya makalabas mga ka-MWB. Ayan. So para ano mga ka-MWB, para maalagaan natin siya. Kasi napansin ko mga ka-MWB parang na tired or nahihilo siya mga ka-MWB kasi sobrang busog niya mga ka-MWB. Sobrang niyang busog. Kaya yung nakita niyo yung unang video ko, malaki ang kanyang tiyan. Malaki ang kanyang tiyan mga ka-MWB kasi busog siya. Kaya hindi siya masyado nakagalaw kanina pag huli natin sa kanya. Kasi bigla lang siyang ditong dumating mga ka-MWB, siguro dahil very ano ang ating paligid, oh, maraming mga damo. So kailangan natin noon mag-operasyon tayo, maglinis tayo dito sa paligid mga ka-MWB. Kasi nakakatakot ang bitin mga ka-MWB. Buti na lang ay ang ahas na dumating dito is hindi makamandag. Itong tinatawag na baksan mga ka-MWB. Ayan, so ipakita natin sa inyo mga ka-MWB, nasa sa loob oh. So natutulog siya mga ka-MWB. Ayan oh. Oh, natutulog lang siya. Kaya hindi na lang muna natin siya galawin mga ka-MWB kasi parang napansin ko parang nahihilo talaga siya mga ka-MWB sa sobra niyang busog. Dahil sa sobrang busog niya mga ka-MWB. Kaya hindi natin siya galawin, dyan lang muna siya. So mga ka-MWB, sa lahat po ng aking mga viewers, kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay huwag niyong kalimutan i-subscribe ito ang ating channel at pakipindot din sa notification bell para updated kayo sa mga next natin ng mga upload video. So Ito mga ka-MWB, no? Magpasalamat din ako sa inyong walang sawang pagsuporta dito sa aking channel. Kasi malapit na po tayong ma-monetize ating channel mga ka-MWB, kaya itudo na natin ang pagsuporta dito sa ating channel at mag-upload pa ako ng maraming video para marami din kayong mapanood dito sa ating channel. Kaya thank you so much sa lahat ng aking mga subscribers, mga new subscribers, at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please paki-subscribe na guys. At suportahan niyo ako guys para makatulong din tayo sa iba. Yan. So ito guys, itong ahas nating na huli mga ka-MWB ay gawaan natin ito ng halwa. O maggawa tayo ng halwa para mag-research pa ako para sa karagdagang impormasyon about sa paggawa ng halwa or sa tamang lalagyan itong ahas mga ka-MWB. Kasi plano ko mga ka-MWB is alagaan natin to. Baka makakatulong ito sa atin. Kasi may mga sabi-sabi mga ka-MWB na maganda raw ito sa negosyo, maganda rin daw ito, nagdadala daw ito ng swerte. So sana nga, no? Sana nga totoo. Pero para po sa akin ay tayong lahat swerte na po tayo. Kahit wala pang ahas, wala pang bitin dyan na dumating sa atin guys, tayong lahat ay swerte na po tayo mga ka-MWB. Bakit? Dahil binigyan tayo sa ating Panginoong Diyos ng buhay. Diba? The gift of life is one of the best gift from God. So swerteng-swerte na tayo dyan, no? At sa lahat ng mga biyaya na ating natanggap sa araw-araw, di ba? O, pero may mga kasabihan na kapag mayroon daw bitin or mayroon daw snake na inalagaan is doble-doble daw ang swerte. O sana nga kung totoo yan, no? Pero para sa akin lang to ha. Kapag ikaw ay naniwala sa ating Panginoong Diyos, kapag ikaw ay naniwala sa makapangyarihang Diyos, talagang swerte na swerte ka na. Hindi mo na kailangan kung ano bang mga bagay-bagay na paniniwalaan mo na magdadala ng swerte, no? Dahil walang ibang nagdadala ang nagbigay ng swerte, mga ka-MWB, ang ating Panginoong Diyos lamang. Kung hindi ka pa nakatanggap, no, sa ating Panginoong Hesukristo na siya ang nagtubos sa ating lahat, tanggapin mo na si Panginoong Hesukristo. Dahil siya ang pinadala dito sa sanlibutan para makatanggap tayo ng blessings, more blessings. So ano yung more blessings? Yung Makatira tayo sa eternal life, mga ka-MWB, di ba? Kasi dito, ang lahat ng bagay dito sa lupa o dito sa mundo, mga ka-MWB, it is passing. It is passing. It is temporary lang po ito, mga ka-MWB. Kung tayo po ay iniisip po natin na magkaroon tayo ng mga maraming mga pera, maraming mga oportunidad, opportunity, maraming mga source of income. So that is secondary lang po yan, mga ka-MWB. No, that is secondary lang po yan sa ating buhay dito sa mundo. Kasi po, ang pinaka-first dapat nating ilagay natin sa isip, sa ating puso, mga ka-MWB, na ang Panginoong Diyos lamang ang nagbigay sa ating lahat, sa ating mga pangarap, sa ating buhay. Diba? Huwag natin iasa sa mga ganyang bagay tulad na lang sa sinabi sa yung nag-research ako kanina about sa snake, at mayroon pang mga komentaryo na nagdadala daw ng swerte itong snake or bitin. Pero kung sana nga, o kung totoo naman, no, why not, no? Na hindi natin tanggapin yung swerte, di ba? Lahat naman tayo ay nangangailangan ng swerte, nangangarap na swertehin, o, di ba? Pero basta para po sa akin, na kung mayroon akong paniniwala sa ating Panginoong Diyos, enough, it is enough for me. It is enough for me. If I have God in my life, it is enough for me. But if itong bitin o itong snake na to ay magbigay din ng swerte, so why not? Tanggapin natin yan. Di ba? Okay. So sana mayroon po kayong natutunan, mga ka-MWB, no, sa aking segment for this vlog. Thank you so much sa inyong walang sawang pagsuporta, sa inyong panonood. So, paki-comment sa baba kung ano din ang inyong mga suggestion, komentaryo about tungkol sa snake o itong bitin, mga ka-MWB. So, ngayon sa next natin na episode, mga ka-MWB, ay maglinis muna ako dito sa paligid kasi siguro parang tingnan ninyo, parang basurahan na itong paligid ng bahay kubo natin. Oh. Kasi matagal kaming hindi nakatira dito sa bahay kubo, mga ka-MWB. Oh, minsan lang namin dito, ayan o, mga ka-MWB, puntahan dito. Pero once a day is makapunta kami dito, mga ka-MWB, pero hindi naman na kami nag-stay dito dahil busy, alam niyo na, busy. Oh. Pero sa ngayon na mayroon na kaming bitin dito or snake, mga ka-MWB, is subukan na lang namin ito, mga ka-MWB, na dito na lang muna kami magstay.
Hanggat malagyan natin ito ng ano. Pero balak ko mga ka-MWB, hindi ko dito ilagay ang snake sa bahay kubo. So mayroon akong plano na dalhin ko ito sa safety na lugar. Okay. So thank you so much. Thank you so much sa inyong panonood sa aking vlog. Huwag kalimutan i-subscribe. Pakipindot din sa notification bell para updated kayo mga ka-MWB sa mga next na mga video natin. Thank you so much. Bye!